Ayan mga bossing, uh, ito na po yung mga pyesa ng Toyota one G D. Ayan na. Ito yung pinaka oil pump niya. Ah, ito na po yung kanyang makina. Galing pong machine shop. Ayan. Ayan, ito yung bagong cylinder head gasket. Ayan. Ayan. Bago na rin po yung kanyang piston ring, nakaset na po. Nireplace din po yung kanyang block. Ayan. Ito naman po yung kanyang cylinder head. Ayan. Bagong asinta yung kanyang barbula. Ayan. Tapos palit din po ng valve seal. Saka nireplace din po yung kanyang head end. Ayan. Ayan, kaya nireplace din po itong block na to dahil naghalo yung langis sa tubig. Ayan. Ayan o.